At so yun nga mga bossing, so yan, kahapon nga sabi ko sa inyo, mag-share tayo kung paano yung uh, installation ng ating polyethylene plastic at kung ano nga ba yung purpose or yung gamit nito para sa ating bahay. So tara na mga boss. Yan, polyethylene plastic. Karamihan siguro sa atin ay hindi na naglalagay ng mga ganitong mga uh, materyales pagdating sa ating S O G or yung sa ating slab on grade. Ayan, yung flooring natin sa ground floor. So ito actually, pwede naman kung uh, nagtitipid tayo, so hindi naman natin pwedeng mapilit yung iba or yung ibang nagpapagawa na maglagay ng ganito kasi nga, syempre, dagdag to sa costing ng materials natin, at the same time, dagdag sa trabaho. Pero sa isang banda, napakalaki ng naitutulong ng ating mga polyethylene sa ating mga flooring. Ang mainly purpose nito mga bossing, kaya natin nilalatagan yan, ito ay para sa ating moisture barrier. So ano nga bang ibig sabihin ng moisture barrier? Ito nga, sample natin. Kung yung ating lugar, ito nga ating ground, so kung halimbawa meron tong history na dating lubog sa baha, so yung ating lupa is mataas, yung moisture content, so kinakailangan nating maglagay ng mga polyethylene plastic sa ating lupa. So para hindi makatagos yung tinatawag na moist, na which is pwedeng mag-cause ng mga lumot or any damage na pwedeng mangyari dun sa ating flooring. Ayun yung pinaka-importanteng pakinabang or yung uh, mainly uh, purpose nitong ating polyethylene. At so yun mga boss, so yun yung ating mainly purpose ng ating polyethylene plastic sheet. Uh, alam niyo na mga boss, ha, moisture barrier. Hindi lang yan mga bossing. During concreting, pouring natin or yung pagbubuhos ng ating concrete, hindi lang to para sa moisture barrier. Isa pa, ito'y nakatutulong din dun sa ating buhos sa concrete natin, na concrete mix, para hindi agad ma-dehydrate kung baga sa tao. Ano yung ibig ko sabihin mga bossing? Kapag nagbubuhos tayo, tirik na tirik ang araw, pagkatapos wala tayong sapin na ganyang uh, polyethylene plastic, nakadirect sa ground yung ating buhos. Although, sabihin natin meron tayong uh, bedding na gravel. Pag sobrang init, yung ating uh, concrete mix is ang bilis matuyo. Kasi nga, uh, natutuyo agad nung init ng araw yung tubig. Tapos idagdag pa natin, sisip-sipin pa nung lupa yung ating tubig nung ating concrete mix. Kaya minsan napapansin ninyo, pag wala tayong mga ganitong sapin, yung ating buhos, uh, within na wala pang isang oras, mapapansin ninyo, nagkakaroon na siya ng mga crack. Diba? Nagkakaroon ng crack tapos lubog. Tapos minsan nakikita nyo, masyadong mabilis yung pagkatuyo. Yun na nga yung nagkokos ng mga crack ng ating floors at na nagpapababa ng quality ng ating concrete mix, which is nagkokos nga ng mga Cracking and low quality slab. So yun yung isa pang purpose niyan, hindi lang siya basta moisture barrier, yun din yung isang dahilan or uh, isang uh, importansya ng ating polyethylene plastic sheet. And then para naman sa installation nito mga bossing, pagdating sa slab on grade, yung sa flooring, kinakailangan magkaroon tayo or mag-install tayo ng six to ten mil yung kapal. Yan yung ating pwedeng pagpilian. Yung mil, yan yung kapal ng ating polyethylene plastic sheet. So mamimili na lang kayo, minimum dapat six mil pataas. So wag na kayong bababa doon mga bossing. And then pagdating naman sa mga joint or yung dugtungan, kinakailangan meron tayong minimum of six inches para sa overlapping ng ating mga polyethylene plastic sheet. And then, dun sa ating mga dugtungan na yan, meron tayong nilalagay dyan. Yung iba, naglalagay ng uh, special tape, and then mga adhesive para sa pandikit. So, yan naman ay doon na kayo mag-i-inquire sa bibilan nyo nung polyethylene plastic sheet at kung anong klase siya. Kasi marami tayong nabibili na polyethylene plastic sheet. Hindi lang ganitong itsura. Meron niya may kulay black, and then may iba't ibang klase niyan. So, bali ang gagawin nyo na lang kung bibili kayo nito, itanong nyo na lang doon sa seller ninyo kung ano ba yung nilalagay nila para sa joint. So yun mga bossing yung ating tips para dito sa ating polyethylene plastic sheet installation at kung ano nga ba yung purpose nito sa ating bahay. Siyempre mga bossing, kung may natutunan kayo dito sa ating uh, ginawang video na to, eh baka naman pwede nyong i-subscribe at i-follow itong ating page, JULYEMZ, para sa iba't ibang construction idea and tutorial video.